Welcome back to our YouTube channel, mga kakalkal. Hello, shout out. Update ko lang po sa ating palaro sa ating mga subscribers sa YouTube at sa mga followers sa Facebook account at sa Facebook page. Medyo maulan pala dito sa amin ngayon. So, yung mga tinatapon sa labas, medyo basa-basa. <laughs> So, hintayin ko munang maggumanda ang mga panahon saka ako magkakalkal ulit. <laughs> Pero meron na tayong mga nakalkal nung nakaraan. Saka nga pala yung sa Balikbayan Box nanalo, hintayin nyo lang po kasi medyo busy ako, hindi ko pa na siya napapadala. Basta huwag kayong mag-alala. Once na maipa shipping ko na po siya, PPM ko po kayo para hintayin na lang ang balikbayan box nyo. At syempre, lalagyan ko yan ng chocolate. Bibili ako ng chocolate para sa inyo. So, yun lang. Dito pala ako sa ano, hindi pa ako nagbibihis. Dito ako sa locker room bago mag-umpisa ng trabaho. Yun lang ang update ko ngayon. Keep supporting lang pala. So, kasi tinitingnan ko yung mga hindi nag-share dyan. Pag nanalo kayo na hindi kayo nag-share, maaari po kayong ma-disqualified. So sayang naman yung ano nyo, yung pag-share nyo ng live. Huwag lang po live ang i-share nyo, yung bawat post ko po, kasi yun po ang suporta nyo sa akin. So, para sipagan ako sa ating mga ginagawa. Para tuloy-tuloy tayo, di ba? So, yun lang ang hinihingi ko. Share lang, support. Watch that video on my YouTube. Kung pwede, huwag i-skip ang ads kung maaari. Tulong nyo na rin sa ating channel para ano siya, ma-discover. Kasi pag walang nanood, hindi siya nire-recommend ng YouTube o sa Facebook, hindi siya nire-recommend. Pwede po yung i-share ang mga video sa YouTube. Gaya ng punta kayo sa community nyo, pwede kayo mag-share doon YouTube to YouTube. O kaya outside the YouTube, pwede sa social media, Facebook, Messenger, gano'n. So, Good luck po sa lahat sa susunod nating pag-game, mga mananalo. So, yun lang.